Ito yung mga babaeng palangiti, palatawa sa harap ng iba. Pero sa totoo lang, nakasuot lang ng maskara kung saan nakatago yung mga problema at tunay nilang nadarama. Sila yung mga matatapang na babae na kayang mabuhay kahit walang kasama. Iba ang gusto sa kailangan. Hindi nila ginusto maging matapang, pero kinailangan nilang maging matapang dahil alam at sanay sila na hindi umasa sa iba sa tuwing may problema. Mahirap makapasok sa buhay ng isang babaeng matapang. Mataas na pader ang aakyatin mo. Pero oras na makapanik ka dyan, mamahalin ka pabalik.